Mga kapatid, nakita niyo na rin ba ang mga video at post tungkol sa papalapit na total solar eclipse sa April 8? Ayon sa US NASA, magkakaroon ng total solar eclipse sa April 8 na magsisimula sa South Pacific Ocean at makikita sa Mexico, United States at Canada. Pero ano nga bang total solar eclipse? Ayon sa NASA, ang total solar eclipse ay ang pagdaan ng buwan sa pagitan ng araw at mundo at kompletong natatakpan ang araw. Ang lugar na dadaanan kung saan makikita ng mga tao ito ay tinatawag na Path of Totality. Kung titingnan, mayroong siyentipikong dahilan ng pagkakaroon ng total solar eclipse. At maraming pagkakataon na nangyari na rin ito tulad na lamang noong 2017 sa Amerika. Ano nga ba ang dahilan kung bakit inaabangan at pinag-uusapan ang April 8 total solar eclipse? Ikinokonekta kasi ito ng ilang netizen sa isang Bible prophecy at kwento tungkol kay Jonah at sa lugar na Nineveh. Ito ay dahil ilang lugar sa Amerika na may pangalang Nineveh ang makararanas ng total solar eclipse.
Ang Nineveh ay isa sa mga kaharian ng panahon ni Jonah. At doon pinadala siya ng Diyos para sabihin sa mga tao na sila'y magsisi sa kanilang kasalanan.
Sinabi niya, no, na ang Nineveh ay hahatulan ng Diyos o gugunawin ng Diyos. Kaya nga ang Nineveh ay nagsisi.
Pinaniniwalaan ng ilang netizens na ang total solar eclipse na ito ay isang babala sa papalapit na paghuhukom o judgment na mangyayari sa buong mundo. Sinasabi na tulad ng Nineveh, ang bayan na hindi naniniwala sa Diyos, kailangan ring tumalikod at magsisi sa kanilang kasalanan at manampalataya sa Panginoon bago dumating ang araw ng paghuhukom.
Sa iba't ibang kultura sa buong mundo, laging naikokonekta ang mga solar eclipse sa masamang maaring mangyari. May paniniwala kasi ang tao na ito ay paglalabanan ng liwanag at dilim. At sa eclipse, nananaig yung dilim, biglang nagiging gabi ang isang araw. Kaya't pinapalagay ng mga tao na ito ay masamang pangitain.
Si Jesus mismo nagsabi, walang nakakaalam kung kailan darating ang wakas. Kung ang solar eclipse ay nagbabadya ng pagkawakas ng daigdig, edi sana'y nung pang mga nakaraang solar eclipse nagkaroon na. Tinatakot lamang tayo. Samantalang ang Panginoong Jesucristo ang sabi ngayong siya muling nabuhay, huwag kayong matakot.
Kung ang araw ay magiging kadiliman na sinasabi ng Biblia, ito po universal, mararanasan ng lahat yung kadiliman. Hindi po partial lamang, kundi lahat ng bansa mararanasan po yung kadiliman.
Ito ay nagmumula pa sa ating Ancient mythology. Sa Kabisayaan, pinapaniwalaang bakunawa, kinakain yung araw at ito'y nagdidilim. Ito naman sa Katagalugan, ang tawag nila ay yung laho. May iba sinasabi ibon, iba sinasabi ahas na lumilipad sa langit at nilululon yung araw kung kaya't nagdidilim. At kapag iniluwa uli, bumabalik na naman yung araw.
Ayon sa inilabas na statement ng PAGASA, ang total solar eclipse na tinatawag ding Great North American Eclipse ay hindi masisilayan sa Pilipinas. Nilinaw rin nito ng isa pang kumakalat na haka-haka na makararanas ang mundo ng kadiliman sa loob ng 3 araw kasunod ng total solar eclipse ay hindi totoo at walang siyentipikong ebidensya para ito ay patunayan.
Panoorin natin ito bilang isang unusual event. Mag-ingat lamang na wag diretsong titignan yung araw. Kung magiging mabuti o masama ang mangyayari sa ating buhay, tayo ang lumilikha noon at hindi ang laho o bakunawa.
At you can always see connection if you want to see connection. But is it the truth? It is not the truth. Hindi po ito ang katotohanan. Ang tanda ay iisa lang. At ito'y ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng propeta na tumatawag sa ating magsisi sa ating kasalanan.
Ang kadiliman na nangyayari kapag ang total solar eclipse ay pangkaraniwan po. Wala po yung kaugnayan sa sinasabi ng Biblia na merong paggunaw ng mundo.
Huwag bastang maniwala sa mga doomsday scenario na makikita sa social media. Mahalagang magsaliksik, magmatyag at manatiling buo ang relasyon sa Diyos. Gusto mo pa ba ng mga ganitong klaseng content? I-follow ang social media page ng News5 Digital. Ako si Lace ng News5 Digital. Hanggang sa susunod nating video, see you mga kapatid!